Hello guys! Ngayon, ito muli na naman akong magkakalkal ng aking mga paninda para punan ang mga naubos or mga paubos ng items doon sa aking mga display. So bali ito, dalawa na lang siya kaya iuubos ko na to siya. Isasama ko na siya to doon sa mga eh, dinisplay ko. Ayan, kakalasin ko na siya dati. Kumbaga, isasagad ko na siya guys. Yung mga natira pa, isasagad ko ng display. Tapos itong butterfly, ayan, yung mga butterfly, tatlo na lang ata yung nandoon. Kaya kailangan ko na itong ipagdi-display din doon. At nang mag-, magkanda ubos na dahil gusto ko ay mabilis na makabalik agad sa D V nang makapamili tayo ng bago ulit. Kapag ka talaga sunod-sunod ang pagre-refill, ibig sabihin lang nun ay ma-consistent ang mga customer. Ito nga pala guys ay nag-order ulit ako ng mga ganito sa Lazada. Ayan, kailangan ko to siya guys dahil kulang na yung mga sabitan ko para yan sa mga hair accessories at iba pa na pwede kong paggamitan. Kumuha ako nun ng may mal-, mahahaba tapos medyo maiksi. Ayan, ito pa yung mga ibang natira. Isasagad ko na din to ng display. And since ubos na yung mga racket ko kasi sobrang mabilis siya this past few days, yung natira pa doon nung December pa. So ayan, ito pa yung natirang isang pad, i-display ko na din. At nang masagad ng maubos, ito mga tape, marami pa akong tape pero ayun yung mga i-display ko doon ay konti na lang din kaya mai-display ko na dito ibang mga tape pa na nakastock dito. Tapos ito guys, ay hindi na ako makatiis, gusto ko na siyang i-display. Um, balak ko nito guys is six pesos pero gagawin ko siyang ten pesos para parehas siya ng meron pa ako dun. Pero konti na lang naman kasi kung isi six pesos ko yan guys, um, mas mabebenta yan kaysa dun sa dati. Kaya ipapantay ko siya doon sa tigti ten pesos na naka-display sa akin para ayan, fair ang pagkabenta. Pag naubos na yung dati ko na naka-display pa doon, tsaka ko ibabagsak yung presyo nito sa six pesos. So ganun yung diskarte ko guys para bawat mga dati ko pang display ay hindi pa pag-iwanan. And then, napansin ko rin guys, pagdating sa mga gamis, may mga container na ako na ubos na. Hindi ko siya agad napansin na wala na pala talaga, kaya kailangan ko nang i-refill. So ito pa yung mga natirang gamit sa akin guys. Ang plano ko nito, pauubusin ko to siya. Tapos pag naubos na, siguro maglalaylo muna ako sa gamis. And ang bibilhin ko na lang is mga karate belts. Kasi yun guys, karate belts talaga sa akin sobrang mabenta and mabilis siyang maubos. Ngayon, wala muna akong karate belts kasi kailangan ko munang paubusin lahat.
Ayan. So, bali, uunahin ko dito guys sa mga gamis ko kasi um, hindi ko napapansin na may mga jar pala ako na wala na siyang laman. Tapos ito guys, oh. Ayan, mabenta sa akin to nung ginanito ko siya. Kasi nakikita talaga nila yung laman. Ayan yung parang yogurt stick na mahahaba guys, na ginupit ko siya ng paganyan-ganyan. Mabenta pala, kaya ayan, gagawa na ulit ako niyan para ma, uh, mapuno ko na ulit yan. Kasi meron pa ako ng dalawang pack pa. Tapos yung ito, hindi ko napapansin nga, yun nga, wala na pala. Kaya ng iba dito, hasa na yun.
Ito wala na palang laman. Oh, eh meron pa ako nitong stock doon. Eh, kailangan ko nang ma-dispose yun. Dahil yun nga ang plano ko ay paubusin ko yung mga gummies tapos stop muna ako kasi mga karate belts na lang muna dahil mas mabenta yun at mas mabilis maubos kumpara dito sa mga gummies. So ngayon, magre-refill na ulit ako ng mga gummies. So unahin ko to. Itong mga gummies na to.
Ito guys, itong three D fruit, wala na akong maire-refill nito kasi yun yung una-unang naubos. Best seller ko yun. Ito naman guys, itong racket, ayan. Yan yun ang sabi ko, puno yan noon, December pa. Eh ngayon dalawa na lang kasi this past few days nga ay naging mabenta siya. Kaya ayun, di-display ko siya yung pads pa na natira dito. Tapos ito dito, ayan. Kung maalala nyo guys, Scratch It Beanie yung nandyan. Eh, ngayon sold out na. So kaya ngayon, ayan, may blanco na, may space na, meron na ulit tayong maglalagyan dyan. Babaguhin ko yan dyan guys. Kukunin ko yung pin dyan, ililipat ko yan dahil parang hindi siya ano masyado mabenta dyan. Kaya hahanapan ko siya ng spot kung saan mas mapapansin siya. So ganun ako guys, inilipat-lipat ko yan kapag may napansin akong medyo hindi ko siya bet dyan. Diyan ko nilagay yung mga i-display ko. Yan. So ngayon, sisimulan ko yung pagre-refill ng mga natira ko pang mga stocks para laging puno tingnan ng ating tindahan.
As you can see guys, puno na siya ulit kasi alaga ko siya sa pagre-refill. As long as meron pa akong i-refill, i-refill ko talaga siya lagi. And dito guys, mapapansin nyo, medyo nag-iba yung ayos. Kasi mas maayos na siya tingnan guys, diba? Dahil tinanggal ko na dyan yung, ano, yung blanco na wala nang laman. So, pinunan ko na ulit ko na agad siya. So, inayos ko na siyang konti, may pinalitan ako. Yan, para mas puno, mas puno siya tingnan compared sa nung last na pinakita ko. Ayan, nilipat ko dito guys yung dati na doon sa area na yon. At pinalitan ko nung ano, tattoo. So yan guys, ayan yung pin. Diyan ko din yung nilagay kasi may purpose din ako kung bakit diyan ko siya nilagay. Ayan, so ganun talaga ako guys. Iniiba-iba ko siya kapag may napansin ako na ito sa part, sa area na to medyo hindi ako satisfy sa kanya. Parang hindi siya masyadong nabebentahan kaya inilipat ko. And once naman na pag nilipat ko siya guys, adun, mas napapansin siya ng mga bata, mas nabibili siya. Kaya ayun din talaga yung diskarte ko lang sa pag-di-display ng mga pads ko. Um, observe, observe din talaga para malaman natin kung saan siyang area mas nabebenta. So, ganun lang yung diskarte.